Tikman natin, guys. Ang sarap, guys. Sakto lang yung lasa niya. Sakto lang yung alat niya. At saka yung libas, hindi man masyadong maasim. Hello everyone! Ayan guys, isi-share ko lang itong dahon ng libas na ginagamit namin pang-asim. So ganito guys ang itsura niya. Yan, ganyan ang dahon niya. Yan, ang tawag namin dito guys, dahon ng libas. Pag tinira nyo siya or pinutol nyo, pinunit, may ano siya, may kakaibang amoy, mabango na maasim-asim. So ginagamit namin ito guys pag naglalaga kami ng mga karne, kahit anong karne pwede rin siyang gamitin. Sa isda nga ginagamit ko ito eh, sa tilapia. Tapos ako, alam niyo ba ako guys, yung iba kasi dahon lang talaga ang ginagamit nila. Ako pati tangkay kinukuha ko. Ang ginagawa ko sa tangkay, tinutudtod ko parang tanlad para mas lumabas yung kanyang lasa. Kasi pag kinagat nyo to, itong tangkay, maano siya, may katas siya, maasim. So mas maasim siya guys kaysa dun sa dahon. Kaya naman siya nilalagyan guys ng dahon. Paniniwala kasi nila na yung mga gumagamit na nasa dahon yung asim, pero hindi nila alam mas maasim yung tangkay. So ang ginagawa namin dito guys ay ako pinupunit ko, yung iba nilalagay na lang sa tubig na niluluto nila or sa niluluto nila. Pero ako, pinupunit-punit ko siya ganyan no, para mas lumabas yung lasa niya. Tapos itong ang tangkay, tinutudtod ko tapos pinupulupot ko or dinidirekta kong lagay dun para mas lumabas yung asim niya. So yun lang guys, shinare ko lang. At ganito na nga siya guys ang itsura. O, ayan. Ilalagay ko siya guys sa, actually dapat tinola siya, kaso para naghanap ako ng medyo maasim-asim. So lalagyan ko nito. Tapos pag hindi tumalab yung asim nito, lalagyan ko pa siya ng lemon juice. Lemon juice. So yun lang guys, share ko lang. Gustuhan niyo ang video ito, paki-like and share naman po para mapanood din ng iba. Salamat, bye-bye! See you on my next video! Ito na nga guys, yung ating niluto na karneng manok na nilagyan natin ng tanlad at tangkay ng libas. So tatanggalin na natin guys.
Kain!
Ganun lang guys, pagka ano nyo, pag naluto nyo, tanggalin nyo na.
Mabakal mo tinapay yung salad. Ah.
Yan guys, ito na nga yung niluto kong manok. Bali ito guys ay alaga kong manok, di ba? Pinost ko yung mga pictures nito and hindi ko naman sila guys masyadong pinalaki. <laughs> Nung nakita ko na pwede-pwede na siyang ulamin. So, <laughs> kinatay ko na. So, ito guys, tikman natin yung pagkakaluto natin. Bali, namitas nga pala ako guys ng pechay dun sa mga tanim kong pechay. May nakuha pa ako, ayan. So, bali, ang sinahog ko nga pala dito guys ay pechay, libas, tanglad, at sili na galing din lang po dun sa mga tanim ko. So, wala pa tayong binili dito. Ay, meron pala. Knorr cubes yun. Nilagyan ko siya ng Knorr cubes kasi nilagyan ko siya ng maraming sabaw. Kasi nga, mamimigay tayo sa kapitbahay. So, tikman natin guys. Ang sarap guys. Sakto lang yung lasa niya. Sakto lang yung alat niya. At saka yung libas, hindi man masyadong maasim. Hindi ko na nga pala siya nilagyan ng lemon kasi tinikman ko kanina. Sabi ko parang okay na sa akin yung ganitong lasa. At guys, ang dami natin nakuhang pechay kanina. <laughs> Ayan. Ang sarap guys. Ang sarap, grabe. Ito may balunan. Ayan. Ang harap. Hindi siya masyadong maasim or maalat. Natural guys yung ating pampaasim. Hindi nga pala tayo dito guys nagastusan masyado. Yung ano lang ang binili natin, yung Knorr cubes. Sarap. So yun lang guys. Ubusin ko na to. Thank you for watching at makikishare naman ng video na to.